Okay. Ayan mga inday, nandito kami sa ano, just looking around. Ayan, R V. Ayan. So, ganun ganda oh. Ayan, may, may ref na siya, may countertop, may saingan na siya, may table dito, at yan, may toilet siya dito, may cabinet, at ito, ayan, ito yung bed, ayan, may cabinets, may ano, ayan, tingnan nyo naman, may toilet at may shower, o yan, yan, ang ganda, di ba? Yan, ayan, oh, tingnan nyo naman, sasakyan to, ah. <laughs> Pero sa sapa, ang ganda, as in, ayan, grabe, ayan, ito yung pinakasala niya, oh, ayan, with T V on it, ayan, so, ang ganda, di ba? Ayan. Ayan, tingnan natin, magtingin. Wow. Where's he? <laughs> Ayan. Where's Mike? Oh, maybe he, uh-huh. Tingnan mo naman. Sasakyan, napakalaki.
Is it L Y N or L I N?
Uh, this is really, huh?
Your name?
My L Y N. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Oh, yeah. This one is nice, but it's small. Yeah. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, ang ganda niyan, oh. Ang ganda niyan, pero maliit lang. Maliit lang siya. Ito yung tinignan ko. Oh. Ayan, ang ganda naman sa loob. Super as parang bahay talaga as in sa loob. Grabe, oh. Ito ang ganda, oh. Tingnan natin ito sa loob. Ayan, tingnan natin sa loob. Okay? Ay, wow! Holy, look at that. Just small, pero may table na siya. May kama na siya. May countertop. Ayan, may saingan, may lababo. Ito. Ayan, ayan, open mo lang yan. Lababo ka na. That's it. And then yung driver. And then there. So, yan lang. Ayoko yung ganyan kasi walang ano. Saan ko ipaglalabay, ilalagay yung mga gamit natin. Hmm. So, yan ang, yan lang yung itsura niya. Yan ah. Hmm. Yan. Yan lang. Just looking around. Yan lang yon. Yan. Iyan yung tinignan ko kanina. Super ang parang talagang bahay talaga as in sa loob.